Sa kabila ng patuloy na paninindak sa mga barko ng Pilipinas, nanindigan ng Department of National Defense na hindi basta-basta titiklop ang bansa laban sa panghaharas ng China.
Ang Armed Forces of the Philippines naman, pinag-aaralan na raw ang pagbuo ng sariling maritime militia para tapatan ang China sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Mahigit apat na raang foreign vessel ang nasa West Philippine Sea. Lagpas tatlong daan sa mga ito sasakyang pandagat ng China. Kabilang na riyan ang mga Chinese militia na nagkukunwaring fishing vessel. Sila ang minsan gumigitgit sa ating mga bangka at barko, gaya ng nangyaring pambobomba ng tubig noong linggo. Sa press conference ng A F P Western Command sa Palawan, ikunento ng mga crew ang naranasan nilang panghaharas ng China.
Delikado talaga siya, sir, kasi yung mga bangka natin is made from wood. Anything na mangyari dyan na mabangga man yan or matamaan man yan ng uh, matindi, uh, di natin alam kung makakabalik ba talaga yung bangka na yun kung kapag nasira na.
Mga bigas. Then yung ibang mga food provision is tinamaan din ng water cannon, so nagsabog-sabog, may mga nasirang food provisions din.
Kaya naman, ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner, pinag-aaralan nilang bumuo ng maritime militia na tatapat sa puwersa ng China. Pati mga mangingisda, balak gawing reserve force.
So we are also trying to develop our reservists who will be able to operate in the sea. Yun nga yung gusto nga natin na uh, yung mga fisher folks natin ay gawin din natin mga reservists at tuturuan natin sila kung paano, paano nila, paano sila makakatulong sa pagdepensa ng ating bansa.
Sa isa namang panayam kay Defense Secretary Gibo Teodoro sa Capas Tarlac, nanindigan ng kalihim na hindi tayo titiklop sa China. Hindi rin daw dapat tayo magpadala sa mga pinakalat na propaganda ng China kung saan pinalalabas na sunod-sunuran lang ang Pilipinas sa Amerika.
Kapag ang China, nag-iisip sila na ihinahambing tayo sa tuta ng Amerikano, sinasabi ko, insulto ito sa Republika ng Pilipinas. Tayo ay may sariling paninindigan.
Panawagan pa ni Secretary Gibo, dapat tayo magkaisa laban sa panghaharas ng China.
Tama lang po tayong magalit, pero i-transform po natin ang galit natin sa pagkakaisa.
Sa post naman ni P C G spokesperson for West Philippines C J Tarriela, sinabi niyang kailangan nating maging tapat sa ating bansa. Wala anyang puwang ang mga traidor na Pilipinong nagtatanggol pa sa agresibong mga aksyon ng China. Ang Armed Forces of the Philippines hindi raw papasindak sa China kahit padambuhala ang kanilang mga barko. Batid naman daw ng A F P na posibleng magpatuloy pa ang agresibong pagkilos ng China laban sa mga gagawing resupply at iba pang misyon sa West Philippine Sea. Gayunman, hindi raw ito magiging dahilan para mapatamlay ang ating pagbabantay at pagtindig sa ating teritoryo. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.